Isang panalo para kina Emily ang pagkaaresto kay Duterte. Ngunit pag-aalala kaagad ang bumalot sa kanilang pamilya nang maging target ng online harassments. Ayon sa kwento ng grupo ni na Emily, may ilan pang nag-e-edit umano ng kanilang mga hawak na litrato para pagmukhaing peke ang kanilang mga pinananawagan.
Ayaw nga pabasa ng anak ko. Sabi ng anak ko, "Ma, huwag mo nang basahin, maluloka ka." Hindi, gusto ko, parang excited ako marinig yung mga sinasabi nila. Diyos ko, hindi ako nakatulog magdamag kagabi nung mabasa-basa ko. Keso binayaran daw kami. Peke daw na ano, na hindi raw pinatay sa Tokhang yung atos adik daw yung anak ko, yung mga ganun. <laughs> Parang torture tuloy sa isip ko yung mga panghuhusga.
Masama ang mambuli, masama ang magbanta, masama ang mang-intimidate ng mga witnesses at iba pang mga kalahok sa ICC proceedings. Lalo na kung yan yung kalaban ni Duterte mismo. Dinidiin pa nga nito si Duterte for conviction sa crimes against humanity. At ipinapakita lamang ng patuloy na pambubuli at orchestrated attacks. Ganon ang pinaniwalaan ng tao nung simula 2016 or even 2011 na dapat lang napatayin ang mga adik na kriminal kahit walang due process.
At hindi naman din kami papayag, kagaya ng sinasabi ng mga ano ni Duterte, mga tao niya at yung pamilya niya na sinasabi ay kailangan dito na lang daw litisin si Duterte. Kasi nga dito, di ba, nangyari nung nakaupo nga siya eh, takot na takot, tapos yung mga kaso pa ng mga ibang nanay namin, puro nadidismiss. Kasi hawak niya.
Sa ICC, mas clinical, mas malayo, sabihin na natin, dun sa init, at mas mahinahong mapag-uusapan yung mga issue. Hindi yung magkakagulo lang lalo.
Naramdaman ko rin naman yung panghusga nung nakaburol yung anak ko. Maraming nagsasalita, kaya tinukang daw, adik, yung mga ganun. Sabi ko sa mga anak ko, huwag nyo na lang sagutin. Kasi alam naman ninyo na hindi adik yung kapatid nyo. Kahihiyan din namin yun. Ba't pagtatanggol ko pa yung anak ko? Eh masama naman pala yung ginawa niya. Eh hindi. Pinagmamalaki ko yung mga anak ko, hindi adik. At saka dito, kilalang kilala yung bata na yun, na hindi talaga siya gumagamit.
Pero tiwala kami sa mga nanay na mahigpit at hanggang ngayon, hanggang kaduluduluhan titindig sila.
Buti na lang, marami ding at the same time na maraming nang atake, marami din namang nag-express ng suporta.
Ayon kay Attorney Conti, tinitignan din nila ang posibilidad na magsampa ng kaso kaugnay ng mga harassments na natatanggap ng mga pamilya.
Sa kasalukuyan ay dinodocument yung mga statements, dinodocument yung mga pag-atake. Titingnan namin, pag-aaralan yung mga posts.
Yayakap niya pa, maririnig pa ni Duterte yung tawag ng papa, papa. Eh ako, mama, mama, maririnig ko pa ba?